Tapang ang naging mensahe ni Romualdez sa kanyang speech matapos manumpa. Nagpasa rin siya sa Korte Suprema kaugnay ng pagdedeklara sa Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na unconstitutional o labag sa batas.
The court may close a case, but it cannot close the cause. The pursuit of accountability is not a moment. It is our mandate. And as your speaker, I will be here, not just to preside, but to protect.
Hoy, pumalakpak kayo, wala kayong budget.
Hindi ko kayo iiwan sa gitna ng unos. Sisiguraduhin kong walang bubong ang babagsak, walang pader magigiba, at walang
Ano magigiba? Ano magigiba?
miyembro ang mapapabayaan.
Mapapabayaan. Ano ito? Huwag mo na kasi pilitin magtagalog. Hindi ka na marunong magtagalog eh.
Kung si Romualdez hindi mangiiwan, bigla namang umalis ng Batasang Pambansa si Davao City Representative Paolo Duterte. Nag-walk out siya pagkatapos ng roll call kasama ang mga kapwa mambabatas mula Davao. Ayon kay Pulong, hindi siya bumoto para sa speaker at hindi rin siya sasali sa minority bloc. Ayaw daw niyang maging bahagi ng tinawag niyang political circus na nakalimutan na kung sino ang dapat pagseserbisyuhan, ang taong bayan. Samantala, inihalal bilang Senior Deputy Speaker si Quezon Representative J.J.
Yun.
Suarez. May siyam ding napili na Deputy Speakers. Nakuha naman ni Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang pagiging House Majority Leader. Siya ang pinakabatang kongresista sa posisyon. Habang sa pagka-House Minority Leader, napili si Representative
Tingnan mo. First time yun, pinakabata na majority leader, House Majority Leader si Marcos. Alam natin merong galaw o may kamay si PBBM sa Kamara. Tapos sisisihin mo yung gumawa ng budget. Hindi, eh, ikaw naman din yan eh. Ikaw din yan. Huwag na tayo magmaang-maangan. Ikaw din yan. Ibig sabihin, ikaw din ang may control dyan. Ngayon, kung pumalpak yan, kasalanan mo rin. Eh, hindi oh, naintindihan yung ibig ko sabihin, mga kababayan. Kasalanan din ho ni Marcos yan. Kung bakit nagkakapalpak-palpak ho itong mga to. Huwag na tayong maglokohan. Anak ng weteng naman, oo.